Good morning guys! Ayan, gumagawa na naman ako ng tinapay ngayon guys. Araw ng Lunes para sa bisita guys. So ayan guys, kahit late na ako nagising guys, na gumawa ng dough. So hindi ako naka-alarm kanina guys. five A M na ako nagising. So mabuti na lang. Ah, mabilis mag-grow yung ating dough guys. So ayan, binibilog-bilog ko lang yan guys. Nilagyan ko ng cheese. So dalawang cheese ang pinaghalo ko nito guys, uh, Vong at saka Kraft cheddar cheese. So ayan ang request ni madam guys na dalawang klaseng cheese ang ilagay ko guys. So ayan, binibilog-bilog ko lang yan siya guys. Then nilagyan ng uh, onion na dahon. So ayan na guys, nilagyan ko na ng uh, sesame seeds sa ibabaw. Then ito na yun siya guys, galing na sa oven yung iba, lumabas na yung cheese guys. So ayan, at ready to serve na siya guys. So ayan ang aking tinapay ngayon, salmon cheese.